Mangraha man kog kahoy, tabang-tabang silang mama papa ba kay nanginabuhi pod.
Bukod sa mangraha, manguha ng panggatong, uh, Joel, ano pa yung uh, iba ninyong pinagkaabalahan?
Maglaba. Nya sa kanang balon gani layo to man dito sa Tabay.
Mm-hmm. Malayo ang balon dito.
Oh, malayo mga
Doon kayo mag maglaba. Isang ka-P W D natin. So uh, ganon din ako, Joel. May ano din, may kapansanan din katulad sa inyo. So yung sa inyo, ah, si Joel pala, Joel Baga.
baga.
Oo. Isa forty-two years old.
Oh.
Oo. So yung kapansanan po ninyo, ano ba yan? Uh, anong klaseng kapansan, kapansanan yan? Ano? Uh,
Oh, orthopedic kaya sa bukog man ni sir.
oo.
Na sa mga muscle na.
Yeah, pero kana siya?
Inborn.
Inborn. Oo. So matagal-tagal yung uh, ganyan tayo, no?
Oh, mga kuan. forty-two years na.
forty-two years. Oo. So unsa pod kapait ning ang sa kuha, kabahin sa kuha, sa kuang pagka-disable, uh, may share sad nako sa imuha nga pait jud nga mas maayo gani imuha kay namat-an nimo nga inana ka ako ako ah dako nako nga nainani.
Mm.
So pait jud nga nawad-an ko og usa ka tiil. Pait jud kay, pero uh, so maluoy ang Ginoo, tagaan gyapon tag kusog padayon sa kinabuhi, labi na natay pamilya.
Mga kalit ba no? Oh, maka-survive sa kinabuhi.
Uh, ug sa imuhang bahin, sa imuha pod, unsa poy may share nimo, unsa poy mga na, nagian nimo?
Ah, maningkamot eh, panginabuhi basta madalang pareha ning inani o kanang mangraha man kog kahoy, tabang-tabang silang mama papa ba kay nanginabuhi pod.
Oo.
Ang mamalit sa among mga kuan bag-o ra gani na halinan mga silingan ra pod.
So ang imuhang gikalingawan kanang manguhag basig unsa lang basta makwartahan.
Ina. Oh, mga
Mangraha. Yung mangraha guys, yung manguha ng uh, kahoy panggatong para ibinta.
oh. Oh, ibenta ang amoa kay amoa kay amo pag yung panitan.
Oo. Oh, yung balatan tapos kasi maganda yung balatan, no.
Oh, balatan.
Uh, maganda tingnan ba, maraming uh, bumili, no?
Oh.
Bukod sa mangraha, manguha ng panggatong, uh, Joel, ano pa yung uh, iba ninyong pinagkaabalahan?
Ah, ako ah, kay kanang maglaba nya sa kanang balon gani kanang layo ta man dito sa Tabay.
Mm-hmm. Malayo ang balon dito.
Oh, malayo mga kuan half kilometer.
Doon kayo mag maglaba. Malayo, wala ba kayong connection sa tubig dito?
Li, lisod ang daan. Wa wala pa naabot.
Wala pa.
Wa pa naabot.
So hirap talaga sa tubig, no, lalo na maglaba, no, malayo.
Oh, ang number one kuan namo dito problema kay tubig, ang connection sa tubig.
Oo. Oo. So ang ang modala sa labhonon lain nga ika pag-abot ikaw na lang mo molaba.
Ah, ako gihapon.
Oo. Ah,
Ako na mobalik ra ko, balik-balik ra pod.
ikaw ra modala sa labhonon.
Usahay si mama ang mukuan ako muta mutabang ra.
Naa sa kay ma, mayroon ka ding mga kapatid, Joel?
Oh, ang iba ko ana kanang mga minyo na.
Namin yun na nakapag-aral ka ba ganon?
Ah, high school level ra.
High school level?
Kay sa kalisod sa kuan ng barangay high school mo lisod kay daan sudlonon.
Layo, malayo.
Malayo.
Oo. So ilan ilan pala kayong magkapatid lahat?
First ba?
Ah, lima kayo, ikaw ang panganay.
Oh, panganay oh.
Oh, ganon pa ba? So yung nanay at tatay mo, ano din yung uh, mapagkitaan kayong sa uma?
Ah, sa uma lang sa hay, hay kahayupan.
Mayroon kayong uma dito?
Oh, ito lang yung kanang maliit dito sa kanala.
Di, diyan lang sa anahan.
Oh.
Oo. Tapos mayroon ding mga alagang hayop, ganon.
Hayop ay na yung kambing, manok.
Kambing. Oo. Oo. Ato ang gibuhat is kanang kanang naningkamot bi, uh, bisan sa ato ang kalisod, sa ato ang kapansanan, naningkamot kita, lumaban pa rin sa buhay, no?
Mm. Oh.
Habang may buhay.
Ay pag-asa.
Uh, correct.
Laba, laban.
Oh, <laughs> laban lang yun.
Laban lang.
Oh. Yung ito po yung tungkod ni Joel.
Tungkod.
Oh. Pero komportable ka lang nito.
Oh. Tungkod niya. Oh, komportable raman ko.
Komportable lang ka ni, no? Naanad lang ka. Ito po yung tungkod niya, stainless o alo.
Naanad ako.
Oo. So mangwan, mangraha. So yung mga kinuha niyang kahoy nandyan pa, oh, mga binalatan na ba? So magkano din yung ano, yung yung kumpra, yung uh, bili ng customer ninyo sa kahoy?
Uh, per per kuan raman bangan bugkos ba.
Isang isang tali. Magkano yung isang tali?
Isang tali.
Singko.
Singko, mura lang no.
Oh, mura lang.
Kunin lang dito.
Oo, kunin na ya, diyan lang ang bumili mga kapitbahay. Mga diyan lang oh, sa Atbang.
Oo. Oo. So, ngayon po Joel, naparito po kami. Kahit papaano makabigay din kami sa inyo konti. Balita namin, malapit na yung birthday ninyo.
Sa uh, ngayong seven.
Ngayong uh, January seven.
Unsa na? Ito.
Mag, mag forty-two ka na. So, unsa may ano po yung wish ninyo sa darating nyo na birthday?
Ah, wala naman akong ibang wish, yung kuan lang ano yung mabuting pangangatawan. Yun lang para para makalaban pa tayo sa buhay, yung kanang para makapatuloy sa mga trabaho, ana lang.
Oo, malakas lagi, no? Oo.
Magpasalamat ako sa Ginoo. Salamat sa Panginoon.
Oo, yan, yan lagi no na ang hiling natin no na basta malakas lang tayo lagi, hindi tayo magkasakit, kahit may kapansanan tayo, patuloy pa rin no.
Yun lang. Mm. Oo. Mm.
So yan lang ang lagi nating hinihiling, atong giampo sa Ginoo nga di lang kita magkasakit kay lisod kay magkasakit kay naglisod pa tang way sakit samot nang naay sakit no.
Oh. Mm.
So uh, buutan kay si Joel.
Para makapadayon tas panginabuhi ba.
So oo.
Lawas na may puhunan na to.
Oo. So wala jud ka wa jud ka nagka nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng kabiyak ng asawa ba?
Awa. Wa eh brad. Ah, sa una kaagi mga text-text ra.
Oh, text text.
<laughs> Ana ra, chat-chat.
Oo. Chat-chat lang gid takotob no.
Oh, kutob ra gid diha.
So wala ka kaagi nga naay bisita nimo dring chicks.
Wa, ah, mga kuan ra amiga.
Mga amiga, mabisita po diri.
Amiga, amiga ra kutob.
Oo. So ngayon na uh, Joel, lalo na malapit na yung birthday ninyo. Uh, nais namin na sa mubo nga mubo nga oras nga panagkita nato, hinaot ko nga sa ginagmay nga paagi, sa maliit na paraan, mapasaya ka din namin.
Salamat.
Ha? So mayroon akong ibigay sa inyo.
Salamat kay sir.
Uh, is, mayroon, kasi mayroon kaming mga sponsor sa mga lakad namin. So ikaw ang napili kong bigyan para mayroon kang panghanda sa birthday.
Ay, salamat kay sir.
Oo.
God bless.
Oo. So ano pong balak niyo kapag mayroon kayong uh, uh, pira? Uh, ano po yung balak niyo sa birthday niyo sa sunod na araw?
Kahit kuan, ah, una ko sa simbahan magpasalamat managkot niya. Kahit pansit lang, gano'n lang.
So importante moadto kita sa simbahan, magpasalamat ta sa grasya.
Simbahan, oh. Salamat sa
Nya, pasalamat pud ta sa tuig nga niabot pud ta ng tuiga, no?
oh, eh, bago nag New Year.
Nga baskog.
Karon bag-o ko na ayos hilanat yun eh.
Ah, gilantan di ka. Mm.
Sugatan gid pag New Year.
Mm.
Sige po, uh, si Joel po, uh, tagaan natog pahalipay, isang P W D, buutan, inya, nagkugi gyud. Sana sa mga P W D rin na makapanood nito. So gayahin natin si Joel na hindi talaga bumitaw sa kabila ng kanyang uh, kapansanan. Uh, ganun din tayo, uh, lagi din kami nagpapasalamat sa Panginoon na bigyan pa ng uh, kalakasan lagi. Tanggapin po ninyo ito. Galing ito sa sponsor natin sa G T M of uh, Niagara Falls, uh, Canada. G T M of uh, Niagara Falls, Canada. Maraming salamat po sa inyo. five thousand, Joel.
Salamat kay sir. God bless sa mga sponsor. Wa ko'y masulti. Salamat ra gyud.
Mm. Salamat ako na sa Ginoo, ha.
Dako na kay pala, salamat ako una sa Ginoo. Kaduha sa mga sponsor ug sa inyo ha sir.
Mm. Masaya. Oh, sige.
Saya sir.
Advance happy birthday ha.
Mm, thank you sir. Happy New Year.
Uh, advance. Advance uh, forty-two ka na.
Uh,
Oh, happy uh, Merry Christmas din and Happy New Year.
oh.
<laughs> Sige ha. Joel, uh, ano po eh maraming salamat sa G T M of Niagara Falls sa uh, Canada. Ah, Joel, kanang mayroon ka bang mensahe sa ating mga kapwa na P W D rin? Na ba kay mensahe uh, sa atong kamera? Mm.
Nga patuloy lang lab, laban sa buhay.
Mm.
Kaya natin to. Sa mga kapwa ng P W D, huwag tayong mawala ng pag-asa. Laban lang tayo sa buhay at palaging tumawag sa Panginoon. Yun lang.
Mm.